Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpapatuloy ang walang patid na serbisyo ng PhilHealth kahit pa wala itong matatanggap na subsidy mula sa 2025 national budget. Ani Pangulong Marcos sa kanyang speech sa ginanap na pirmahan ng 6.326 trillion pesos na national budget para sa 2025, kasalukuyang nakatutok ang administrasyon sa sektor ng serbisyong panlipunan kabilang ang edukasyon, kalusugan, economic services, infrastructure at agriculture.
Sisiguruhin natin na tuloy-tuloy at mas lalawig pa ang mga benepisyo ng lahat ng Pilipino sa ilalim ng PhilHealth.
Sa isang press briefing, sinegundahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pahayag ng Pangulo. Pagtitiyak niya, gagawin ng Office of the President ang lahat ng paraan upang maipagpatuloy ang serbisyong pangkalusugan ng PhilHealth.
Sinabi ng ating Pangulo kanina na walang mababawas na benepisyo kundi madadagdagan pa. At pinaliwanag ni Secretary Ralph Recto ngayon na ang PhilHealth ay maraming resources na maaari niyang gamitin sa pagpapalago na ang benepisyo para sa mga kababayan natin.
Sa press briefing, ipinaliwanag naman ni Department of Finance o DOF Secretary Ralph Recto na matatag ang kalagayang pinansyal ng PhilHealth. Ipinaabot ng kalihim na ang halos 280 billion pesos reserve funds, 150 billion pesos surplus at mahigit 400 billion pesos sa investment ang magsisilbing corporate operating budget ng PhilHealth na kanilang babantayan sa susunod na taon.
So they have adequate resources. Now, having said that, we in the Department of Finance next year, tututukan namin ang PhilHealth. We will make sure that we spend that budget better.
Pinirmahan ng Pangulo ang 6.326 trillion pesos national budget mula sa orihinal na panukalang 6.352 trillion pesos. Ibinasura niya ang 194 billion pesos na halaga ng mga panukalang proyekto na aniyay hindi naaayon sa mga prioridad ng administrasyon. Aisel Fernando, CLTV 36 News.